Good day guys. So today, eh syempre, nakagising tayo as usual. Natural, di ba? So ngayon, nakapag-meditate na tayo, nakapaghilamos na, and syempre magkakape tayo. At ano pa ba yun nandito? Syempre, babasahin natin yung goals, susundin natin yung structure natin. And, ay, day 2 na ba ng paghataw ko ngayon? At alam ko day 2, no? Basta yun. So, ito, susundin natin siya. Nagpalit na pala ako ng notebook dahil hindi na nagkasya, napuno na yung mga to-do list ko. So, ngayon, maglalaba tayo, maglilinis ng kwarto, and syempre, mamomrospect pa din ng 15, magbabasa ng libro, and magpo-post tayo sa page. So, yun lang. Magkakape muna ako and syempre, magpo-post tayo sa page. And gagawin natin yung mga madadali muna. And maglalaba na tayo pagtapos. So, yun lang. Ano pang hinihintay natin? Let's go! <clears throat> Good day guys! Ay, tapos na pala no. <laughs> So, ngayon, time check, 12:50 na ng tanghali and tapos na ako maglaba. Nagawa ko na din yung mga gagawin ko, yung mga sinet ko. Hindi ko na napakita yung paglalaba ko dahil nagmamadali na din ako, nag-cellphone, and syempre naglinis ng kwarto. Hindi naman yung total yung linis na linis, nagtupi lang ako ng damit. And syempre, na-organize ko na yung mga damit, yung mga nandito is magkakasunod na, okay? So, ang sunod naman yan, maliligo na lang and syempre magbabasa. So, yun lang naman yung mga buong gagawin ko. And since Sunday, kailangan mapaglaanan pa rin natin yung oras natin bilang self-love, di ba? Yung self-love ko naman is syempre paglilinis ng bahay and yung pag-organize ng mga gamit ko. So, isa yun sa gusto kong ginagawa. And nalilibang din ako. At the same time na yung utak natin parang nare-refresh siya. And yeah, yun lang naman. Let's go.
A few inches later.
Yun na nga, no? <coughs> Nakaligo na nga ako and hindi pa ako nakapagbasa. So, ngayon kasi papunta ako kay Ashley and sasama ko siyang bumili ng tubig para may tubig sila. Wala na kasi silang tubig. And ngayon pupunta din ako kay Jericho, doon ako magtatambay. And syempre, ihatid ko yung damit ni Gokgok at yung damit ng kapatid ni Ash para syempre mabigay sa kanila. So, ano pang hinihintay natin? Yun lang naman, nakaligo na ako, nakaayos na. And alis na lang ako. Didiskarte pa ako ng panggas. <laughs> So, yun lang. Balitaan ko kayo once na nandoon na ako sa pinaparoonan ko. So, yun na nga guys. Ano, dito na ako kay Ashley and dito siya. Joke lang. <laughs> Nahatid ko na yung damit and syempre papunta na din ako kila Jericho niyan and para mamrospect. May downline na din pala si Jericho, ano, nakapag-invite na siya. And syempre, once na may downline na siya, meron tayong kaching! May pera since networking nga yun, ano. So yun lang naman, and mabilis ang transition na lang to papunta sa kanila. Boom! So andito na ako kila Jericho, ano, and syempre as usual na po kami dito, nagpapatugtog lang ako. And dito na nagtatapos yung araw ko. Attend akong call niyan sa call namin nila Sir Anthony. Nagmamantika pa yung mukha, no. So yun lang naman yung ginawa ko sa buong maghapon, and bukas papasok tayo. And syempre magbibideo pa rin tayo nun. Yun lang guys, dito ko na tatapusin to. And anong oras na din naman na, 4:49, and yun lang. Let's go. So yun pala siya, yan. Yan, so babush.